Yung pag sinabing nasa Nahariya, Israel ka, gaano siya kalapit o kalayo doon sa tinatawag na pinaka ground zero ng giyera?
Kung doon po sa ano, from Nahariya to Tel Aviv po is ano, nasa 2 hours po mahigit po ang biyahe mula dito.
2 hours.
Pero dinig nyo at saka nakaka-nervyos pa din for sure, ano, kapag ka naririnig nyo yung mga atake.
And yun pong video ko po kasi kagabi is malapit lang po dito sa amin. Dito po kami sa north. So ito po yung sinunod nila from dun sa south po, dun po sa mga nakaraang mga videos po na napapanood po natin sa TV. Ito po ngayon is kagabi lang po. So nakakanervyos po talaga kasi actually hanggang ngayon po medyo ano, kinakalma ko lang po yung sarili ko kasi kahit po tahimik yung paligid po natin, hindi po natin sure kung meron bang mangyayari or ano. Kasi kailangan lang po natin maging alert anytime po kasi hindi natin alam yung nasa isip ng mga kalaban.
Oo. Pero Kathrina, ikaw, kasalukuyan kang nasa bomb shelter. So paano yung mga
Nandito po ako sa bahay, ma'am.
Nasa bahay ka, I see. So paano, ano yung hudyat na kailangan niya nang pumunta sa bomb shelter?
May maririnig po kang na ano, may maririnig ka pong siren po dito sa ano namin, sa mismong lugar po namin.
Oo.
Malakas po yun na siren, so it means dapat 1 minute andun ka na sa bomb shelter kung wala kang mamad na tinatawag dito. Kung nasa bahay ka po, mamad po ang tawag doon. And kung sa kalapit lugar lang po or sa ano mo, sa malapit lang sa bahay mo, kailangan pang lumabas, ang tawag po doon ay miklat po.
Okay. So dyan sa bahay nyo, sa area ninyo, pwede mo bang ilarawan sa amin kung ano yung mga nangyayari sa labas? Kayo ba eh nakakalabas pa? Paano yung mga pangangailangan? Nakakapunta pa ba kayo ng grocery? Paano?
Actually po ngayon, pagka daytime po, parang normal lang po. And yun yung time po na bibili po kami ng mga kailangan sa bahay, mga personal necessities po namin, foods, ganun po. So, kalmado lang po pag ganitong oras, pero pagdating po ng gabi, hindi mo po alam kasi usually ganun pong, ano, ganung oras po sila umaatake sa amin.
Oh.
So, kailangan pa rin pong anytime na kailangan mong mag-ready and be alert talaga po.
Kathrina, si Chiqui Vergel to. Actually, ano to, no, in connection na sa tanong ni Mase kanina, kasi maraming mga reports na maraming tao wala na daw pagkain o kulang yung pagkain, naputulan ng kuryente. Ito ba ay majority nakakaramdam ng ganito, nakaka-experience ng ganito o mangilan-ngilan lang?
Doon po sa talagang affected po ng giyera, ma'am. Doon sa Gaza po. Yun talaga wala pong ano, tsaka sa Ashkelon po.
Mhm.
Wala talaga silang mga ano dun. Pero before pa po ng ano, meron na talagang mga stocks yung mga yan.
Mm.
Oo.
Kaya meron din pong mga ano, mga sundalo, mga residente po na nagbibigay din po ng tulong para sa mga nangangailangan.
Mm.
Mga Filipino community din po dito na ano, nagbibigay din po ng tulong.
Nasa alert level 4 na nga po, no? So maraming Pilipino, actually lahat ay hinikayat na bumalik na talaga, umalis na, no?
Yung Gaza, mm.
Kasi napakadelikado. Meron bang mga ayaw pang umalis?
Meron pa rin po mangilan-ngilan, pero dun po sa Gaza is, at saka sa Ashkelon is talaga pong pinapalikas na po nila lahat dahil nga sa mga
Mm.
Mm.
pangyayari ngayon.
At ikaw, Kathrina, sorry, go ahead.
Pero dito po sa amin, nasa bahay pa rin po kami.
Okey. Anong sorry, alert alert level 2 diyaan sa inyo, tama ba?
Sorry po. Yes po.
Oo, pero ikaw, ano bang plano mo? Gusto mo na rin bang bumalik dito sa Pilipinas?
Sa ngayon po, eh, hindi pa po.
Oh, bakit?
Bakit? Tanong lang naman, curious kami kung bakit.
Meron po akong dalawang anak na binubuhay at ako po ang breadwinner sa aming pamilya. Kailangan ko din pong tulungan ang aking mga magulang. So, yun po yung nagbibigay po sa akin ng lakas at nagbibigay ng ano sa akin para manatili po at maging malakas po ang loob.
Okay, we understand that, ano, Kat. Pero ikaw naman ay merong, alam mo naman ang gagawin mo just in case na may mangyari, no? Tsaka meron ka bang coordination with the embassy or yung mga konsulado natin para malaman kung saan ka tatakbo just in case?
Sa shelter po. Eh, tsaka meron din naman po kami actually ano, ginawang GC dito po sa place po namin.
Yes.
Kagabi, ano, doon po nila ako inad.
Yeah.
Okay.
So, nagkaroon po kasi ng alert kaya naisipan po ng mga ano, mga Pilipino dito sa Nahariya na gumawa po ng GC.
Oh, that's good.
Para ano, para you're all informed.
Oo nga 'no.
Pero siyempre, masasabi lang namin ay mag-ingat ka dyan, ano, Kat, kababayan nating si Kat. Sana mag-ingat ka dyan at lagi ka mag-check dun sa group chat ninyo para malaman niyo yung mga gagawin.
Mm, ingat, ingat.
Thank you, ha.
Thank you.